Hello guys. Ito pala yung ano namin o panggabi ano. Ito. Dito sa ano, Batangas talagang grabe yung pag wala kang pera. Dito. Kanina ngang ano, tanghali, hindi nga kami kumain.
Ito yung manok ko. Ako, baga takay na on.
Ay, mayroon pala. Dalawang pansit canton. Grabe, di ko talaga alam kung iiyak ako. Pero ngayon lang talaga. Ngayon lang ako kumain ng ganitong ano. Yan oh.
Ay, Daddy, Mama, Papa.
Isa pa, ayaw ko yung anak ko kumain ng ganito paggabi kasi baka hindi matunawan.
Mama,
Pinakain ko nga siya ng ano, hinog na papaya eh. Yan oh. Pero okay lang naman. Kaysa wala kaming kainin. Yan o, tingnan. Kawawa naman ako, no. So, okay, yung ano kasi nito, talagang gusto ko talaga to. Kasi paborito ko tong ganito eh. Pangalan nito ano? Ginarop? Ay, pakro. Masarap yan. Lalo pag naumagahan. Pero, di ko alam kung talagang iiyak ako nito.
Mami, batak kadi.
Na guys.
Buko din araw.
Kaya, gusto ko nga talagang mag-video-video talaga. Gusto ko talagang magaya yung mga vlogger na namimigay yung ano, yung namimigay ng pera. Kasi, pag nanonood nga ako ng ano, mga vlogger na namimigay ng pera, parang gusto kong
Ibak mo muna. Ano kaya kasi na ito ba?
patay yung cellphone eh. Parang gusto kong umiyak na di ko alam kung ano. Pero gusto ko talaga pag ako din magano sa vlogger, ano, gusto ko makatulong ako sa mga mamahirap. Yung mga ano, yung mga matandang hindi na nakakalakad, yung mga naggagala sa ano, sa mga kalsada, yung mga batang mga hindi nag-aral.
Subo naman.
Ako nga kahit nga hindi ako nag-aral, inaanuhan kong mag-vlog eh. Para makaano kami sa hirap.
No? Para makaangat. Yun guys, kaya gusto ko talaga mag-vlog. Di pa naman kami natatagalan mag-vlog kasi dun sa bahay, walang ano, walang ilaw doon kasi malayo sa ano eh, malayo sa kalsada eh. Mga ano, mga 150 yung kalayuan yung metro, no. Kaya gusto kong ano, ngayon pala dito kami sa Batangas. Dito, ang laki naman ng bahay, sayang pang malaki yung bahay, wala namang kakainin. Aanuhin mo yung malaking bahay kung wala kayong kakainin. Guys, gusto ko talagang umangat. Gusto ko yung batang, ano, gusto kong mapaaral na mabuti para hindi na magaya sa akin, no. Pero okay lang na hindi ako nag-aral. Sisikapin ko na lang. Sisikapin ko na lang na mapaaral siya. No. Hello guys. Salamat po. Manood na lang kayo sa video namin. Ito po. Ngayon lang talaga ako kumain ng ganito. Sa panggabi, ay ano yon? Panggabing ano, hindi kanin, saging oh. Salamat guys. Manood na lang kayo guys. Sana yung gustong tumulong. Manood kayo sa video namin guys. Para ano. Hello, bye-bye. Tingnan nyo yung lutuan namin guys. Oh. Kahit sangkap, wala na yan. Oh. Hindi ako guys, mahiyain talaga ako. Pero aanuhin mo naman yung ano, yung walang, ayan, di nahiya kung wala na naman. Talagang ako sinisikap ko talaga kahit nga wala talaga, binibidyo ko to. Para ano, yung ano, wala talaga. Dito mabuti nung dun sa amin kami, kahit ano lang, yung ano, makasaing kami. Kahit ano lang dun, ano namin, ulamin. Dito, pag wala ka pera talaga, talagang, ano, di naman kami nakakaano sa tindahan. Kasi, nahihiya naman kasi kami.
Kasi dun nga yung ano, meron na kaming utang. No, no. Ito naman, itong anak ko na to kasi gusto ko talagang ano, kahit hindi kami kumain, basta itong anak ko kumain to. Kanina nga, gutom na ako eh. Yung papayang isa. Yung papayang isa, pinakain ko na lang sa kanya eh. No. Ito, sayang naman, laki nitong bahay na to. Hindi naman to sa amin. Nag-ano lang kami dito. Oh. Ano yan, natatrabaho kami dito. Baba na sahod namin kasi dito eh. Dalawa kami, 10 lang.
Ang boring naman dito, Chichay. Ano kayang pwedeng gawin?
Kulang sa budget.
Saan ba yun? Malayo ba?
No guys, salamat.
Parang gatas.
Ganyan lang talaga yan. Alam mo ba, Maria? Sabi nila may Diyosa daw dito. Tsaka yung mga isda, nagiging gold.
Ano? Tara, Chichay, manguha na tayo ng isda.
Tara, simulan na natin. Papakahuli na tayo ng gold na isda.
Sige, tara.
Sige, dyan ka, Maria.
Pero okay siya guys, masarap siya.
Ay, naku, ang init na.
Kahit ano lang to.
Ay, nahuli ka na ba, Maria?
Basta may makain kami.
Sige lang, manguhuli din tayo.
Sige, sana.
No, asawa ko tingin-tingin eh. Ako talaga mahiyain ako eh. Pero, aanuhin mo naman yung ano, yung hiya. Nagugutom ka.
Isda, Chichay. Uwi na lang tayo. Baka hinahanap.
Kaya pinaanuhan kong yung hiya, tinatabi ko lang yan.
Yun na nga.
Ano yun, Maria?
Saan ba, Chichay?
Ayun, oh.
Kaya, yung ibang vlogger eh, hindi nahihiyang mag-video sila.
Oo nga, ang sama ng tingin niya sa atin.
Gusto ko talagang i-ano yung ano ko, gusto yung naanuhan ko kasi grabe. Grabe yung nakaka-Valentine's pa lang, ganito na yung ano ko, emote ko. Dito nga pala, nung New Year nga, hindi kami dito lumabas eh, kasi wala naman. Grabe, yung nung New Year, tulog kami, natulog kami.
Mama tadi, adi butang ano, tanggal adi.
Pasko, tulog din kami.
Sabi ko, oh.
Ano di ako?
Kaya, sabi ko sa bata, yung anak ko, huwag na tayong gagala, wala naman tayong pera eh. Salamat po.